Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Pagpasensyahan nyo na po yung boses natin ay hindi pa ganun kagaling. Okay, but alhamdulillah nakakapagtrabaho tayo. Okay, huwag po kayong mag-alala. Siguro dahil sa mga usok lang at sumabay yung flu natin. Siyempre yung, ano tawag dyan, yung ubo. Okay? So, huwag po kayong mag-alala sa mga, marami po <laughs> nag-message sa akin na pagaling daw ako. Maraming, maraming salamat mga madam ko. Okay. So, gusto ko lang sabihan yung mga bago kong client. Okay. Lahat po ay dadaan po kayo sa reading. Sinasala po natin yan sa reading. Kung ano po yung bagay sa inyo. Alam po yan ng mga dumaan na dito sa akin yung mga reading. Yung mga dati na nagpa-reading sa akin. Hindi po basta-basta na kung ano yung gusto nila ay binibigay po natin. Kasi mamaya, yung iba hindi kailangan magpa-spell. Yung iba kailangan lang ng simpleng gagawin or bracelet or mga oil natin, 'di ba? Pag hindi naman po malala ang problema. So, isi-share ko lang sa inyo na meron pong lumapit sa akin na isang client na nagpa-reading sa akin. Ang usapan namin ay kung ano lang yung kaya naman eh. Saksi yung mga client ko na sinasabihan ko talaga, doon lang kayo sa kung kaya ninyo. Kung hindi, ay hindi. Okay? So, ito si Madam, namomroblema talaga siya. Gusto niya mabago ang kanyang buhay, mabago ang kanyang kapalaran. May problema pa siya sa kanyang asawa siguro. Kaya nagpa-reading sa atin. Ang lumabas, siyempre may negative po talaga yan. Pero ang sabi ko, direct to the point, kung gusto mo magpaalaga, magpaalaga ka. Okay? Well, ang sabi niya, kaya niya eh. Binigyan ko na siya ng mga baitang kung ano yung kaya, kung ano yung hindi, magsabi. Ang yabang pa nga eh. Ito yung gagawin niya, magpapaano talaga ako, itong gagawin ko, isusugal ko ito kasi naniniwala ako sa inyo. Alam niyo mga madam ko, yung mga nagpa-reading na sa akin dito, saksi kayo ano, yung mga dati na nagpa-reading sa akin. Hindi ko sila pinipilit na lumapit sa akin or magpatulong. Okay? Sila, eto si madam na ito, ang nag-iwan ng salita sa akin na papaalaga siya. So ako naman si Tanga, gagawa daw siya ng paraan para magawa nito ng paraan. So, So, hinanda ko yung kailangan niya. Siyempre, naka-reserve. Ayun. So, nakikita ko naman yung willingness niya. Yung ano niya. Kaso nga lang, alam niyo naman yung tao, purong sulong yan. Meron po tayong ganun na talagang bastos na tao katulad ng kausap ko na yon. Ang gusto ko kasi kapag ayaw ninyo, sabihin nyo. Hindi yung later on na mag-iiba yung, ano ba yun, yung plano ninyo or yung gusto ninyo. Okay? So, yan ang nangyayari po. So, ngayon, hinanda ko na yung gamit niya, kailangan niya. Nag-message sa akin, hindi na matutuloy yung gagawin. Diba? Dahil hindi niya daw kaya. Eh, bakit nga na nagsalita ka na kaya mo? Yun yung pangit eh. Diba? Huwag kang magbitaw ng salita, especially mga client na nandito nakikinig sa akin. Kung nakakausap ninyo ako, talagang diretsuhan, prangkahan na sinasabi ko, kung kaya, gawin. Kung hindi, huwag magsalita. Diba? Huwag mangako or magsabi talaga po ngayon kung kaya. Yun si Madam, sinabi niya talaga nagagawa siya o magpapatulong, magtutuloy siya. Kaya naman ako si Tanga, nag-go rin ako. Ngayon yung mga sangkap, anong mangyayari doon? Susunugin yon. Sinong damage ako? Kasi na-ready na na-reserve na sa kanya eh. Hindi namin kasi pwede, halimbawa, pina-reserve ito ni Madam, ni Madam Fatima. Tapos, kung ayaw na ni Madam Fatima, ibibigay namin kay Madam Mariam. Hindi po pwedeng ganun. Very sensitive po ang ating ginagawa. Once na naitabi yon sa isang tao ay hindi na po namin pwedeng ipasa sa isa. Hindi po yun tayo nagbebenta ng alahas dito. Hindi po tayo nagbebenta ng damit kung hindi nyo kukunin. Diba? Hindi po ako nagpo-post ng mga, ano bang tawag doon? Sa mga manglolokong tao katulad ni Madam na nangako tapos wala. Hindi po ako nagpo-post. But, syempre babalik yun sa kanya, yung ginawa niya. Alam niya kung ano yung mga sinabi niya sa akin. Ako malinis ang konsensya ko dahil wala akong sinabi or pinilit siya. No way. Kung kaya, doon lang. Kung hindi, huwag gawin. Tapos ang usapan. Ganun lang yun. Okay? So, kayo sa mga bago dito, lalo na mga maaarte, huwag na kayong lumapit. Kung maarte din kayo, sintaas ng Burj Khalifa ang hangin or yung tore ninyo. Wag na. Kasi baka mamaya makarma ko lang kayo. Kayo yung kawawa, hindi ako. Kayo pa rin ang iniisip ko. Ano? Kung mga, sorry. Ba yan? <laughs> Sa mga matataas yung mga ere or ihe, ang yayabang, huwag nyo nang subukan na lumapit. Alam mo ba, alam nyo mga bossing ko, mga madam ko, yung gusto kong tinutulungan, alam mo yung parang kahit anong ginagawa, kahit anong sinasabi ko, halos yung iba, nagsusumamo talaga silang tulungan ko. Minsan tinitest ko yan kayo, hanggat saan, kailan ang kaya ninyo. Tinatarayan ko pang iba. Pero wala eh. Madam, tulungan niyo po ako. Willing po akong gumawa ng paraan para matulungan. Yun talaga ang sarap-sarap ng tulungan. Kahit, alam mo yun, kahit tinarayan mo na, kahit anong ginawa mo, nandyan pa rin siya na gusto talagang tumulong. Gusto pa talagang tulungan ko. Gustong-gusto ko yung mga taong ganun. Mababa ang loob. Kami mga witch or manggagamot, tinitest din namin ang taong lumalapit sa amin. Well, kung nakapasa ka, talagang makukuha mo ang kaligayahan or yung victory namin na binibigay sa inyo. Talagang especially yung mga kahit hindi naman na asawa, kahit may third, ito lantaran kong sinasabi sa inyo, kahit third party, tumutulong ako. Kasi hindi naman po lahat ng third party ay masasamang tao. Hindi rin naman po lahat ng legal na asawa ay mga mabubuting tao. Both side yan, kaya nga may reading eh. Okay, lalabas po kasi doon lahat kung ano yung pag-uugali ninyo, kung anong ginawa ninyo. Okay? So, yun po ang mangyayari mga madam ko. Even mga lalaki dito. So far, walang salbahing lalaking lumapit sa akin. Maraming salamat sa inyo mga bossing. Napakabait ninyo at marespeto kayo. Ewan ko lang sa mga babaeng <laughs> iba. Marami namang mabubuti. Okay, maraming salamat sa mga may respeto po sa akin. Maraming salamat.
Mahal ko kayo. Sinasama ko po kayo lahat sa aking prayer. Okay, bukang liwayway po, 2 a.m. bukas meron po tayo. Kung gusto niyo sumama, magdasal po kayo ng 2 a.m. Bukas po ang langit, okay? 2 a.m. bukas po ang langit bukas. Kung magsama kayo, sumama po kayo. Kung gusto ninyo, ma'ams, nasa abroad po ako, pwedeng pwede. Kahit saan po kayo lupalop ng mundo, oras niyo po dyan, 2 a.m. Naintindihan? Sige po, maraming salamat. Try muna natin itong tingnan yung energy ng person ninyo. Kamusta na siya? Four of Pentacles. Something hidden. <coughs> Marami itong pangarap, Four of Pentacles. <coughs> Sorry ah. Pagpaumanhin ninyo kasi hindi pa tayo okay. Okay. Seven of Swords. <coughs> My God. Four of Wands. Excuse lang ha. Okay. <clears throat> Sorry, sorry. Pagpasensya nyo na. Mag-ingat din kayo ha kasi nag-change na yung weather. Matatamaan talaga tayo. Tsaka ang daming inuubo ngayon. Four of Pentacles and Seven of Swords. Three of Cups and Four of Wands and Three of Pentacles. Ayaw niyang mahirapan. Ayaw niyang magka-problema ka, no? I think itong person mo, meron siyang concern sa'yo. Mukhang nakakaramdam siya na meron kang anxiety problem. Okay? Nakikita ko yung concern niya dito. Gusto kanyang puntahan or lapitan. Kung third party ka, naawa din naman ito siya. So, maraming nasagap tayo kung third party ka man. It's okay. Alam ko naman mabait ang mga third party yung iba, ha? So, hindi ko alam if you are dealing with person na may asawa. Possible kasi may third party talaga dito. Okay. Itong tao na ito ay marahil meron siyang inaayos na something. Okay? But, to be honest, ang dami niyang pasasalamat sa'yo. Ang dami niyang pasasalamat na binigay or gustong sabihin. Alam mo yun?
Pero alam mo, minsan nalulungkot siya kasi hindi niya pa talaga kayang maibigay yung totally 100% ng love ng hinahanap mo. Okay? Hindi niya totally maibigay kaya siya nalulungkot. Gusto niya bumawi sa'yo. Knight of Cups. Knight of Cups. The Justice and Eight of Swords. Okay. Ingat-ingat lang baka Sabad, sorry. Next, itong week na ito or bukas, maring magkatampuhan kayo ng person mo. Okay? Nahanap mo yung attentions niya. Hindi mo lang alam na nasa isip ka niya. Okay? Medyo malamig yung pakikitungo mo sa kanya. Medyo malamig. Okay? Medyo hindi siya okay yung pakikitungo. Okay? So, ingat-ingatan mo lang. Huwag masyadong magbitaw ng mga salitang hindi kaaya-aya. Okay? Seven of 10 Pentacles. Ang galing naman. So, meron nata kayong travel. Hindi ko alam kung travel or pwede rin could be your person. Gusto kanyang puntahan. Or yung iba sa inyo, mukhang kung may anak na kayo, mukhang yung sustento na inaantay mo, makakatanggap. May pera kang mahahawakan kasi gusto niyang ibigay. May offer siya sa'yo. Meron siyang gustong i-offer. Okay? May nasisense din ako parang nafi-pressure ka. Okay? Huwag kang ma-pressure. Huwag kang ma-pressure kasi actually yung person mo gagawa siya ng paraan para makapag-usap kayo or makapagkita man lang. Or kung datings pa lang kayo. Huwag kang mag-alala. Iwas-iwasan ninyo yung pagsiselos, ha. Especially sa mga bago, iwas-iwasan ninyo. Hindi makakatulong yan. Talaga, hindi talaga makakatulong. Okay? Huwag niyong antayin na masira yung relasyon ninyo dahil dyan. Knight of Swords. Okay, so may offer talaga siya sa iyo eh. Gusto makipag-usap. Ayaw niyang hindi mo siya kinakausap. Ayaw niya. Kina-cut off mo siya or possible ikaw yung nagbablock sa kanya. Possible din siya. Okay? So please, wag niyo nang palakihin yung sitwasyon. Wag niyo nang palakihin. Okay? So dito tayo sa inyong reading.
Dito tayo. Tingnan natin kung kamusta kayo. Ano ba yung expectations ninyo bukas or itong week na ito? Lord, nakikiusap po ako. Paligayahin niyo po itong mga taong nanonood ngayon sa akin. Bigyan niyo po sila ng magandang reading. Parang awa niyo na po. Bigyan niyo po sila ng kasagutan sa kanilang kaisipan. Tanggalin niyo po yung mga mabibigat na nararamdaman nila. Okay? So, ano to? Tingnan mo. Napaka-overthink mo, ano? Marami kang sobra. Minsan, natatakot ka. May mga bagay ka na gustong bitawan, pero nahihirapan ka talaga gawin or magdesisyon ng tama. Okay? Meron ako nakikita dito na parang may pinagsisihan ka. Okay? Hindi ka makapag-isip ng maayos. Meron po dito na parang <clears throat> dahil maraming naiinggit sa'yo, maraming gumagawa sa'yo, or salita, minura ka siguro, malasin sana. Kaya iwasan niyo yung mga may kaaway or makakaaway. Iwasan niyo po yun, nakakamalas kasi yun. Maniwala po kayo, totoo po yan. Iwasan niyo po yung may kaaway kayo. Hindi maganda po talaga yan. Okay? Kasi yung mga mura nila, yung mga salita nila, makakabigay yun ng malas sa inyo. <laughs> Two of Pentacles and the Hermit. Okay, may maganda rin naman patutunguhan yung ginagawa mo. <clears throat> May nakita tayo dito na parang abot kamay mo na yung mga pangyayari. Okay? Abot kamay mo na ito. Malapit na. May kakausap sa'yo. Hindi ko alam kung, pero mukhang maraming matutulong itong tao na ito sa'yo. Hindi ko alam kung kaibigan mo ito, pero through financial or family or something, natutulungan ka nito. Or it could be your person, diba? Or may gagawin ka, susugal ka daw, worth it daw yan. Kung meron po kayong gagawin. Okay? Pagpatuloy mo yan. Marami kang plano dito, relax lang sa mga plano ninyo. Kung hindi naman nakakatulong po yung mga plano na yan, wag na. Naintindihan? Kung hindi po kayo sure.
Kung hindi po kayo sure talaga, ay wag na. Mas maganda po yun. The Hierophant, Knight of Pentacles, Seven of Wands, Ace of Swords, Knight of Swords, Four of Cups, Three of Swords, Page of Pentacles. Nagmamadali ka masyado. Like I said, dahan-dahan sa mga plano mo. Okay? So, dito naman sa person mo, mukhang wini-wish mo talaga na babalik siya. Brutally broken yung iba sa inyo. Parang sobra na sobrang sobrang paghihirap mo dito sa person mo, no? Parang feeling mo, mahal pa ba ako nito? Mahal pa ba ako nito? Yun, sa dami ng nagawa ko, na itatanong mo sa sarili mo na mahal pa ba ako nito? Bakit hindi nagfo-focus ang aking camera? Yan, so, pinag-aaralan mo yung dapat mong gawin. Tama lang yan. Okay? Sorry ha sa mga iba. Talagang underspell yung person ninyo kung bakit ganyan. Kung sa tingin mo pabago-bago yung isip niya. Underspell po, positive. Pero kung hindi po kayo sure, mas maganda po na magpa-reading po kayo. Okay? Para naman sure po kayo. So, ano yung expecting natin na possible na matutuwa kayo? Wow, celebrations. Pagsalo-salo, makakamit mo pa rin yung kaligayahan na gusto mo. Yan. <clears throat> May blessings paparating pa rin, no? Meron celebrations. Matutuwa ka pa rin. Alam ko marami ka ng sinugal sa buhay mo. So, in outcome, magiging masaya ka pa rin. Okay, may anak kang yayaman sa nakikita ko. Good luck sa'yo. Okay, yes, meron po. Positive. Good luck po and maraming salamat. Ito po ang aking Facebook account. Wait lang, kunin ko lang yung isa kong Facebook sa cellphone. So, ito po yung aking Facebook account, Miley Tarot. Huwag po kayo mag-message sa kung saan-saan. Huwag niyo po akong i-message sa akin second account, third account, or page dahil wala po ako doon. Nandito po ako sa Miley Tarot. Yan po ang aking Facebook account. Okay? Yan po ang inyong i-message. In-upload po yan ng February 4, 900. February 4 po yan.
Nababasa nyo? Okay, February 4. 194 po ang kanyang react. Ito po yung cover niya para hindi po kayo maligaw. Okay? June 4, 2023 po yan in-upload. Yan po ang aking ginagamit na pwede nyong i-message. Huwag po kayong mag-chat dito or mag-message tumawag. Linagay lang po yan para sa inyong kaalaman na ito talaga ang aking Facebook. Okay? Ingat po kayo and maraming salamat. Magbasa lang tayo sa mga tao na itong nagpapasalamat. Hello ma'am, maraming salamat po sa lahat ng ano to? Maraming salamat po sa lahat ng tulong na ibinigay mo sa akin, ma'am. Hindi, hindi po kita makakalimutan. Ang laki po ng, ano to? Ang laking tulong po ng ginawa niyo sa akin, ma'am. Ano to? Talagang super legit. Hindi kita makakalimutan, ma'am. Bawing-bawi ko na po lahat ng gastos ko. Gagawa rin po ako ng paraan, ma'am, para makita kita in person. Okay? Doon sa person ko, ma'am, bumabawi na po siya sa akin. At nag-uumpisa na po kami. Maraming maraming salamat, ma'am, sa pagpapabago ng aking person. Even sa money spell po, ma'am, napaka ganda po. Okay po ang aking business. Maraming salamat, ma'am. Okay. So, sa mga gustong magpa-money spell or money oil, any kind, kahit sa business, basta usaping business, meron po tayo. Matutulungan po namin kayo. Okay? So, doon naman sa love problem, mga na-spell, okay? Checking energies muna tayo sa reading kung ano ba talagang kailangan ninyo. Okay? So, ingat po kayo. Maraming maraming salamat. Miley Tarot po. Bye-bye. Ingat.